Magandang araw, mga auto lovers! Welcome sa Car Warrior twenty twenty-five, ang tambayan ng mga pinakabagong sasakyan na siguradong magpapawaw sa inyo. Ngayon, bibida ang twenty twenty-five Isuzu D-Max, isang matatag, maaasahan, at modernong pickup truck na handang sumabak kahit saan. Tara na't silipin kung bakit patok na patok ito sa mga adventure seekers at business owners. Exterior. Unang tingin pa lang sa twenty twenty-five Isuzu D-Max, alam mong hindi ito basta-basta. Astig ang bagong front grille na mas malaki at mas agresibo ang itsura. Mayroon din itong L E D headlights na may signature D R L lights, nagbibigay ng modernong dating at dagdag visibility sa gabi. Ang mga bagong labing walong inch alloy wheels at blacked out trims ay nagpapakita ng sporty at rugged na karakter nito. Hindi rin mawawala ang matitibay na bumpers at skid plates para sa off-road protection. Talagang head-turner kahit saan ka magpunta. Performance. Pagdating sa performance, hindi nagpapahuli ang D-Max. May dalawang engine options, ang isa tuldok nine gitling liter turbo diesel para sa mas tipid sa krudo, at ang tatlo tuldok zero gitling liter turbo diesel para sa mas malakas na hatak. Pareho itong may common rail direct injection system para sa efficient fuel consumption. Ang maximum power ay nasa one hundred ninety horsepower at four hundred fifty newton meters of torque, kaya swak na swak ito sa mahihirap na kalsada at matataas na akyatan. Available din ito sa anim na speed manual at automatic transmission. Sa four by four variant, panalo sa off-road adventures. Interior. Sa loob naman, comfort at functionality ang priority. Ang dashboard ay may modernong layout na may nine inch touchscreen infotainment system na may Apple CarPlay at Android Auto. May digital multi-info display din sa harap ng driver para sa madaling monitoring ng driving stats. Ang mga upuan ay covered sa premium leather na may ergonomic design, bagay na bagay para sa long drives. Mayroon ding rear air vents at U S B charging ports para sa convenience ng mga pasahero sa likod. Safety features. Hindi rin binigo ng Isuzu pagdating sa safety. Full-packed ito ng features tulad ng Advanced Driver Assist System, A D A S, na may lane departure warning, blind spot monitoring, at autonomous emergency braking. May seven airbags, A B S with E B D, traction control, at hill start assist. Sa four by four variant, meron pang hill descent control. Plus, may rearview camera at parking sensors para mas madali ang pagparada.
Sa D-Max, siguradong protektado ka sa biyahe. Prices, presyo naman tayo. Ang twenty twenty-five Isuzu D-Max ay nagsisimula sa humigit kumulang one point two million pesos para sa base model, habang ang top-of-the-line four by four variant ay nasa one point nine million pesos. Sa dami ng features at tibay ng makina, sulit na sulit ang bawat sentimo. At ayan mga ka-Car Warrior, ang twenty twenty-five Isuzu D-Max, isang pickup na hindi lang pang trabaho kundi pang adventure din. Kung gusto mong malaman ang iba pang hot car releases, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell. Hanggang sa susunod na feature, dito lang sa Car Warrior twenty twenty-five, ang inyong ultimate car review channel.